Nandito tayo ngayon at i-update natin yung ating itinanim na mais noon. Ayan po, tumubo na. Maganda ang tubo, kaso lang maganda rin ang tubo ng ano, <laughs> mga damo. <laughs> Ayan oh, makikita nyo. Maganda yung tubo ng ating mais. Yan po. So 100% po yung pagkatubo. Pero ito ay ano, nasabugan na ng ano, pamatay damo o kaya herbicide. So tumubo na ulit. Pero antayin natin lumaki ng konti yung ating mais para lagyan na ng ano, fertilizer at mag-ano na rin ulit tayo. Pasabugan natin ng ano, pamatay damo ulit. So ayan, update kayo at ano, doble yung gagawin namin dito ngayon dahil maglalagay kami ng ano, bakod. Kasi may mga ano, yung mga ibang parang walang isip na ano, nag-ano ng mga kalabaw nila. Kaya pinapasok ito ng mga kalabaw. Yan po, maganda po yung tubo ng ating mais dito sa farm 3. Yan. Sana, ang problema nga lang, medyo wala na namang ulan. Yan. Napakaganda po yung tubo niya. So thanks G. At maganda yung tubo. Sana tuloy-tuloy at maulanan at lagyan na lang natin ano. Pero bago tayo maglagay ng ano dito, fertilizer, kasi hindi ako nagbasal dito. Yung medyo ano, hanggang tuhod siguro ang ano, laki na ng mga mais. Ayan, kasama ko si Rohel Boy para ilagay namin itong ano, alambre. Yan po. Lagyan namin ng alambreng bakod. Yung balog ko na baka tiway ka tuloy. Pero guro ben, di ako tayo nakurog.
Kay basol baka.
Iya, di ko anda ka pasto ya. Hindi ka niya pasto na ubet eh.
Pasto na.
Mapayag sa kadua nga kwa.
Dua nga. Alambre.
Awan, dua nga kwa.
Dia talo eh.
Awan, ata ba yung sarso to?
Awan, dyan nga sumala siya.
Diyan di bayog ya to. Wala tayo patak. Ano, di isa ka bulo mo ah.
Buka isa.
Daga, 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 daga.
Ano mo sa palti ka dagan? Kaya mo. Palti ka silang pala. Adi mo.
Eksakto ya one roll nga kagi ijay.
On.
Lah. Lubet kin ko na ko.
Dua kalatag mo. Hindi pa nga.
Di ko mata siya na niyante ko, siya mapapakado ti depenuang. Kailangan na yun.
Ay, umugunay. Maski mga arani kanuang na, no, magibawan na yun.
Adi nga kwa iya iket ergo mo adi kadayan ta adi damba mo iya iya kwa. Iya bago mo yung kabitan dayan. Serbi nga ton. Biag pa Michael ko to so iya Allah madagdag kanuangin. Uki inam ko. Oh.
Katiani.
Tanang si pano.
Na.
Tanang pano.
Oh.
Ay, likep pano. Likep pano medyo tanang mo.
Madi ah, matulos na yan.
Ay, punya petul na.
Eh, yan yung poste. Eh.
Wala, medyo ay pangiko. Ah.
Ya. Poste so biyan. Yep. Toltol mo. Oh, toltol mo ko.
Hindi.
Sige, sige. Langsung, langsung. Langsung.
Patalong ko ano.
Hindi pa dyan ang tiruan, ayo. Ayo, ayo, ayo. Kaya at pa naman, basta wala. Ay, lang. Ay, po. Ha? Oh, yun, tayo. Kirino yo. Goy!
Oh! Walang breka bro, tama di.
Log.
Napos, napos, maloko people.
<laughs>
Madi, ejo, ginapos ko lang kay friend ka na unag yo.
Luang ni.
Eh, friend.
Ay tam, ibas.
Ibas. Wala ko pasto na bradan.
Oh, bagangay ito ano ma'am.
Gina nga, ambes to, da ma mo niya pe pangikuam katuloy, eh, pilosopo na pe, eh.
Mula ang sarili nga papastoran. Na. O mula sarili papastoran sila nga tukwa eh ano ba jawa kami na ano ba nagawa na tanga nga kwa. Pwede lagi nagtingko yung ginawa
Haro na kuha ko. One layer na lang muna yung ano, lalagyan naming alambre. Bakod para ano. At least hindi na maano to, ma-over the bakod ng kalabaw ito. Yan. Pilitin naming maikot ito hanggang doon sa ano, dulo, pinakadulo doon. Buti na, nandito yung mga kasamahan natin. At medyo matigas na yung lupa kasi medyo wala nang ulan. Ganyan lang po kasimple yung paglalagay namin ng bakod. Ito po yung ano, alambreng may tinik. Ayan. Tamit ko nga patakot sa eh.
Ini nanganan ka roli ko siya.
Nay.
Kami karon di jam pa trabaho.
Be.
Ayan.
Di nga ka pa no.
Ano, hindi kasi ako na.
Bes gwapo direksyon din pe lama. Pinota la.
Hindi ah, naluukin niya.
Ah, yan, eksakto yan. Yan. Ito pa na. Loy-loy ko.
Sa mo kasi yun, yung pinabit ko. Yo, sa silang barko. Yo, sa dami.
Dil patuloy ko.
Yawan niyo dapat ini. Yapan namu. Yapan namu. Saya. Yan.
Paano sige, paano sige. Ima, ima, kata, sabi ibam. Awaso na palo ko eh. Ay, padala mo yun. Yan si Junjun.
So ang kulang na lang nito ay ang ano, ulan at saka ano, fertilizer. Pag medyo lumaki ng mga gatuhod siguro, doon ako mag-apply ng fertilizer dito para maganda yung tubo hanggang sa mamunga po siya. So ganyan po ang ginagawa namin dito. Hindi kami gumagamit ng basal kasi maganda naman yung ano ng lupa namin dito. Ayan, makikita nyo naman. So maganda po yung tubo ng ating mais. Sana tuloy-tuloy. Kompleto lahat ng alambre dito noon. Pero biglang nag-magic nung bumalik ako sa abroad. Eh biglang nag-magic na lang, nawala. Yung nga sabi ko, kinuha ang may ano, <laughs> kinuha ang may-ari. <laughs> Mga may-ari na sekreto. Pero ako ang bumili doon. Ayan. So, ayan, kulang pa tayo ng ano, alambre. So, kailangan bibili ulit tayo ng mga ilang rolyo pa, mga tatlo siguro hanggang doon paikot ito. Kasi hindi kasya ang ano nito. Kailangan doble yung ano nito, taas baba yung ano, bakod niya para maproteksyonan po yung ating mga tanim na mais dito. Yan. So, napakaganda talaga yung ano, magbukid, magtanim. Yan, kung may patubig lang ako dito, pwedeng gawin sanang ano to eh, yung taniman ng gulay. <laughs> Yan, kuha tayo ng pamposte eh.
Mag-spray mo niya, gisan mga lodin sa kami sa mag-poste. Oh. Maski alas 3.
Ikam din. Pamok din at siya mo.
Ala dun, nabalin na luto lang o yan dun. Ay kasi so namulo loko. Ako batali ka po.
Yan, so ningning. Yan de, awidan nande.
Okay, okay lang ay. Okay.
Hindi. Tira. Tira, boy.
Binabi pa yung kapana, nakwasa.
Ayan, natapos na yung ating pagbakod dito. Yan po, yung mga dinadaanan ng mga kalabaw. Ayan oh. Yan, makikita nyo. Hanggang doon na yan. So, medyo kulang pa tayo ng kable o kaya alambre kalakas hanggang doon sa tuktok ngayon. Yan po, yung makita nyo yung gulod doon. Kailan talaga malagyan ng bakod din doon para maproteksyonan yung ating mga pananim dito sa loob.